Tayo mga kabilas.
Oo, ayos!
Oh, yan. Oh, <laughs> kaya kaya ni Boy Tabag yan. <laughs>
At yun mga kabilas, kung katawan ko lang ang habol nyo. Oh!
Samahan niyo kami mga kabilas.
Samahan nyo ulit kami mga kabilas. Mamana tayo ulit doon sa tungtong.
Mamana tayo.
Saka yung ano?
Ayun mga kabilas, nag-start na kami mga mamana diyan. Kaso, sa kasamang palad mga kabilas, isa na huli ano.
Malabo. Oo.
Medyo malabo mga kabilas. At ayun, habang nag-aano si Bilas ay syempre magkakape muna tayo. Nanguha nga pala tayo dyan ng mga sahang. Habang iniintay pa si Bilas doon na ano, namamana, pagbalik doon ay syempre magpo-food trip tayo. Kape tayo mga kabilas sa umaga. Grabe, napakasarap ng kape. Ah, ayan mga kabilas, si Bill.
Hey, what's up?
At ayun, ang pangmalakasan na isa sa likod. Ayan oh. Ah. <laughs> Ano, ang hirap ng daan ano?
Hirap!
Oh, na nga. Mga kabilas, ayan oh. Ay, lagayan, Bilas. Akin na ilagayan, akin na ilagayan. Ayan, ayan, ayan mo na lang. Huwag mo na, akin na ilagayan. Oo na, ayan. Oh, ayan mga kabilas, one zero. Oh. Nakakita na ba kayo niyan? Ano? two zero. Oh, dini Bilas. One. Oh, yan mga kabilas, nakakadalawa na tayo. Sarap niyan. Oh. Ayos. Oh. Sige. Oh, nakakatatlo na tayo mga kabilas. Ang laki oh. Mhm. Oh, yan. Apat mga kabilas. <laughs> Ang ganda pala nito bilas ano. Nakatikim na ba kayo nito mga kabilas? Oh, cagang oh. Nakaka, nakakalima na agad. Kasi tataboy ko ulit dyan ha. Medyo mahirap lang manghuli ito mga kabilas. Madulas ang bato. Oh. <laughs> Ayos. Oh, di ba di makaliban bilas oh. Yan. Oh. Nakakarami-rami na tayo. Ayan oh mga kabilas oh. Pwede na itong pambutri. Ano bilas? Nalaglag sa pinakamalaki. Nalaglag dyan yung sa pinakamalaki. Nandiyan oh. Lagyan na lang natin sa pisnit. Bilas, natalon. O yan mga kabilas, lalagay na lang natin sa pisnit. Nakakatalon siya. Oh.
Marami-rami na. Mukbang na kayo nito mga kabilas. Mm, mm, mm. Mm.
Pulo!
Ano yun? Ahang, saka ano?
Yun!
Ahang at saka kabilasan.
Sahang. At alalasan, antay alalasan! May natira pa sa loob!
Yun! Awa, pumakatakbo pa yan.
Ah, takbo pa yan, Bilas.
Yan, tuhod mo nga.
Oo. Oo.
Yan o, fresh na yan o, fresh na fresh! Yan, naakit pa ito isa!
Mhm.
At balak pa kumain, nagkakalasa na.
Ihaw tayo ng tulingan mga kabilas. Pandagdag sa food trip na yun.
Nangusgard lang kami kanina kay Kuya Uman.
Salamat kay Kuya Uman.
Ah, maraming huli si Doman. Dumaan dito.
Oo, na, nag-jumper yun. Sabi, mekos mekos.
May tawag sa ganun pare. Sarap yung taktakin na yung napuruin ko dyan, mga taktak.
Ito.
Oo.
O, ayan ang ating pupudripin mga kabilas.
Walang upload tayo ngayon.
Ano, kain tayo mga kabilas.
Oo, ayos!
May tayo kamay mo.
Silip, silip. Ah!
May tayo pa naman.
Uh, Lord, salamat po sa blessing na ipinagkaloob niyo sa amin. Sana'y marami pa po blessing na... Amen!
Oh, amen. Kain tayo mga kabilas.
Ayan! Hello! Ano, halian na tayo guys!
Food trip na naman guys, walang gastos.
Ayun.
Libre!
Sarap, tulingan mga kabilas.
Napakasarap nito.
Dito tayo guys.
At ayun mga kabilas, tuloy ang kain namin ng aking bilas dyan. At salamat po pala sa walang sawang sumusuporta sa amin ng aking bilas. Ano bilas?
Oo.
At ayun, hindi tayo pwedeng uh, papayag na walang pupudripin mga kabilas. Ano, kahit wala tayong mahuli sa pana.
Oo.
Ay syempre, gagawa tayong paraan dyan.
Marami diyang mga seafoods.
Oo mga kabilas, basta dito sa probinsya ay napakarami mga kabilas.
Marami diyang mga katang at saka ano.
Kasama nga po pala natin mga kabilas dyan, ng Napadaan Channel, si Dugong at si Bill.
Ha?
Kasama rin natin mga kabilas si Kuya Shelo. Kain tayo mga kabilas. Oh, grabe, napakasarap ng aming pupudripin. Ano bilas?
Taba ng mga katang dyan bilas, oh.
At ayun mga kabilas, kung alam nyo natatakam na kayo, huwag nyo kalimutan mag-follow mga kabilas.
Oo, pa-share and follow naman po.
Oo, palambing naman kami ng aking bilas. At salamat po sa walang sawang sumusuporta dyan sa amin. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat.
Hanggang sa muli!
Bye-bye!